Good morning mga ka-Auto Gym Garage. Panibagong araw, panibagong hamon na naman sa buhay na trabaho natin. So, ayan, wala muna tayo dito sa Fortuner. Hindi muna natin ito i- i-vlog. So, punta tayo sa Toyota Land Cruiser seventy-nine. So, magpa-install ng uh, electronic step board. So, bago natin umpisahan yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko at sa Facebook page account ko. So, tara, umpisa na natin. May Land Cruiser tayo dito na magpakabit ng e-board, step board, e-board, Hammer brand. So, ito, step board. So, let's go. So, una ni ang step board, e-board. Tuara ni kamang na ang tig-install ng step board. Tuara. Ito yung motor, harness, uh, pangalawang motor, og step board. Tuara gisugda nagtangtang ng step board. Para oh. Na.
Kablero bungkag na daan sud man. Gali ni wa may labot.
Oh, mana. Taod na. Step board na lang. No, ang pikas managtaod. So, ah, step board na lang kulang. Ayun. Wiring, magtesting sa tas wiring. Tora, bungkag ba kayo? Oh, see. Oo, mana. Tuara, nataon na. Yabre. Okay, murag eroplano. Tuara. Ayos. Sa tuo, manapot. Wiring na kulang. So, open natin. Yun. Tuara, abre na.
Wara, bira na. Aeroplano. So, kita na po yung mga trabaho sa wiring. So, kani mga ka-auto, plug and play lang ito, tanan. Lahat, plug and play lang to. So, ikaw na ang mag bahala magdiskarte sa kung paano mo gawin. Ikot-ikot muna tayo. So, kamang-kamang na punta. Nalusot na sa wire. <laughs> Kamang-kamang. So, ito guys, mga ka-auto, ay inipos-ipos na natin to. Yung karong ilimpyo na to itong trabaho para ang mga customer nato ganahan to magpatrabaho. Inig sunod, balik sila. Nanap sila pagkaon, ganahan sila mabalik. Kay limpyo man atong trabaho. So, mao na ang atong Mga natutunan dito sa Auto Gym. So, kung magtrabaho ka, dapat malinis. So, ito yung door switch. Tap natin. Dalawa to. Front and rear. Tap na lang. Plug and play din. So, yun. Ito. Tayo. So, malapit na ito. Kunting-kunti na lang. Okay, pataas naman tayo. So, tapos na dito, taas naman tayo. So, ito naman. Plug and play din. Langkat-langkat na ta karon.
So, binalik na natin. Ayan. Na. So, balik na natin cover. Kada naman. So, ayan. So, ayan. Tapos na. Testing muna natin. Testing muna natin. So, ayan. Nag-close na. Open. Close. Open. So, so sa kabila naman. Testing natin. Close. At wala. Ay, hindi pala. Close. So, ayan. Open. Close. Kabilang post. Okay. So, ayan. Okay na. So, yun. Tapos na. So, nag-o-open shut na yung e-board natin. Okay. Okay, nag-function na ang e-board natin. Sa pikas, sa pikas. Dire, dito, dito, likod. Okay. Mana siya. So, ayan. Kabila naman tayo.
So ayan, umabre na siya. Parang airplane, parang eroplano, oh. Kabila, okay. So nice. Job well done. So ayan mga ka-auto, natapos din natin yung Toyota Land Cruiser seventy-nine na ininstalla natin ng uh, electronic step board. So winiring natin at saka paano natin i-wiring na uh, malinis yung trabaho natin para bumalik din mga customer natin na magpa-install. So ganyan lang mga ka-auto. Tapos yung ano sa pag-install ng step board, so dalawa kami. Eh, hindi lang pwede yung ako lang yung mag-isa kasi sa kanya yung trabaho. So yun lang mga ka-auto. Ah, maraming maraming salamat at huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko at sa Facebook page account ko. So thank you and God bless.
Siguro ang motor kay kuan na.